Ayan na! Ayan na!
Yan, good afternoon mga kasadik. Welcome back ulit sa ating YouTube channel, Landix Damix. Araw po ng Friday ngayon mga kasadik. Alas 5 ng hapon. So nandito tayo sa spot oh. So pangit ang ano, dagat. Wala po siya. Kalutay. Tayo nakapunta kagabi kaya ngayon tayo maghanap ng pagsabaw. So, susubukan natin kung kahuli tayo ngayon. Lutay na lutay na banda roon. Oh. Try lang natin kung makahuli tayo ngayon. Kahit mga 2 oras lang tayo dito tapos sibat na tayo. Makahuli man o wala. Ayan, sit up muna tayo mga kasadik. Mga kasadik, nakapataan na yung isa natin mga kasadik. Mukhang walang gumagalaw ah. Ito naman yung isa gagamitin natin, magjijig tayo. Ito yung lure na pula at saka silver sa likod. Susubukan natin manlapis. Wali, wali.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Wow! Nakadali na ng isa mga kasadik. Ayun na, nakadali na oh. Maliit.
Ayun oh, bakoko ulit oh. Mga kasadik, iisa lang yung size, mga kasadik. Yung saham na maliliit.
Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Nakatatlo na, mga kasadik. Ayan o, nakatatlo na. Kaya lang, maliliit lang siya, maliliit. Yan, mga kasadik. Medyo gabi na, alas 7 na ng gabi. Uwi na tayo dahil mainit. Saka malas tayo ngayon. Wala tayong na sikwat na magagandang klase. Mayroon tayong huli pero tatlong piraso lang. Bawi na lang tayo sa susunod. Yan, mga kasadik, hanggang sa ulitin. Babu. Yan lang yung huli natin, mga kasadik. Kawawa, tatlong piraso at saka isang alimasag. Yan lang yung masigang natin ngayon. Dagdagan na lang natin ng luma.